Sabog. Blocking. Yan ang blocking.
Wala naman, tumatawa eh.
Dito ka konti, Josh. Chubbs, pasok ng konti, Chubbs. Malilit, pasok. Open ng konti, Liza. Slide lang. Follow lang si Joshua.
Sa akin ayaw nyo?
<laughs> Christopher, kantay mo na lang, Christopher. Oh.
Ganun lang ba yun?
Cover, ah. Again. Pitik.
Kaya, nalilito ako rin eh.
Slide. Boom.
Paano tatawa kasi?
Boom.
Tatawa rin ako eh.
Tumatawa eh. Live.
<laughs> Bakit?
Open mo yung voice sa harapan. Yan. Mas kita. Go. Yan ang blocking sa please ha. Ganyan na ganyan ha. Malaking stage.
Isa pa ba? Tapusin niya hanggang ganyan?
Last lapit. Dulce uling uli ha. 7, go. 2, kanan. Boom.
Di ako kita, pare.
Right. Hindi ka.
Walang kwenta.
<laughs>
Hindi daw siya kita sa camera.
Yan na. Break. Again, again.
Bilog, bilog.